Magandang gabi sa inyo mga ka-agri. Mula po dito sa Nueva Ecija, sa Calamansi Farm. Bumabati po si Agrijuan sa inyo ng Happy Happy New Year. Lalo-lalo na po dyan sa mga kliyente natin na patuloy na nagtitiwala sa atin at sa ating mga subscriber, mga viewers na mga nagtitiwala sa ating mga vlogs at patuloy pong nanonood. Nawa po itong darating na taon na to ay maging masagana ang ani natin lahat mga kakalamansi, mga ka-agri, mga ka-farmers. Dito po sa darating na taon na to, sana lahat po tayo ay kumita ng maganda dito po sa ating Calamansi Farm. Ito pong darating na 2024 po ay marami pa po tayong iba vlogs, marami pa po tayong share ng mga kaalaman tungkol po dito sa ating pagkakalamansi mga ka-agri. At sana po patuloy po kayong sumuporta, yung mga sumusuporta na po dati sa atin, patuloy po sana sumuporta dito sa ating journey sa pagkakalamansi mga ka-agri. At maraming marami pa po tayong i-upload na video dito tungkol po sa pagkakalamansi, mga techniques, mga pamamaraan sa pagpapabunga, lahat po sa pagpapalaki ng kalamansi, paano magtanim, land preparation, lahat po yan. Uulit-ulitin po natin yan i-vlogs, lahat po ng mga hindi natin na iba-vlogs, iba-vlogs din po natin yan ngayon darating na taon. At maraming maraming salamat po dito sa dumaan 2023. Muli po, si Agrijuan ay bumabati po sa inyo ng Happy New Year mga ka-agri.